Hello everyone, this is Grandma Emma once again and welcome to my YouTube channel! So ngayong araw na ito, isang madali ang vlog lang ang ating gagawin. Ipapakita ko lang sa inyo itong aking mga nabudol at saka itong dalawang aking actually na ano ko na to, nabuksan ko na to, kaso nga lang hindi ko na i-vlog. Nakikita nyo dito sa aking tabis, meron ako ditong dalawang bag na Lacoste at dalawang bag na SM. So, i-unbox natin yan. Unbox ba tawag dito? Nabudol na naman ang lola nyo, di ba? Kaya i-unbox natin siya. Pero bago ang lahat, i-flex ko muna sa inyo itong aking magandang t-shirt. Ayan. It's Dubai. Ayan o. Kumikintab-kintab pa siya. Chiding! Ayan. Flex ko lang. Salamat sa iyo, Yesli Cardano Cabanos. Pasalubong niya to sa akin nung nag-trip sila sa Dubai. Actually, yung anak ko nga pala is, pakilala ko sa inyo ah. Isa siyang FA, so flight attendant siya ng isang airline dito sa atin, sa amin, sa Pilipinas. So sabi ko sa kanya, every time na magti-trip kayo or every time na may biyahe kayo, may lipad kayo, ganun. Tatlong bagay lang yung hinihingi ko sa kanya na pasalubong. Sabi ko, mga t-shirt na nakalagay is, yan, kung saan country ka nagpunta. Pangalawa, ref magnet. Wala ang kamatayang ref magnet. At saka yung souvenir na, yung plato ba, na naka-ano lang, naka-display, gano'n. May stand siya, tapos naka-display. So, tatlong bagay, sabi ko, wag na wag mong kakalimutan na wag, hindi ako bilhan ng ganyan. Para meron akong souvenir sa sarili ko, meron akong souvenir sa kusina, ay sa ref, tapos meron akong pan-display sa sala. Yan. So, ito nga pala, wag niyo itong i-ano ah. Kasi may ano siya eh, yung parang bato-bato. Ayan o, kumikintab pa. Yaman ko, di ba? Meron siya mga bato-bato na kapag winashing machine nyo is masisira to. Kaya kailangan na lang dito is hand wash. Ako pa naman mahilig ako magpa-laundry. So, kailangan personal ko itong lalabhan. Hindi ko to dapat i-depend sa washing machine. Para hindi matatanggal yung mga bato niya. Kasi unti-unti yung mawawala. Pwedeng ano nyo na lang, i-brush nyo na lang. <laughs> Nagbigay pa ng tip, tapos ganun din pala ang kalalabasan. So ayan, balik na tayo sa ating chiding! So unahin na natin ito. Actually, ito is matagal ko na itong nabili. Ayan, original siya.
Kaso nga lang, nabuksan ko na siya, nagamit ko na siya, kaso nakalimutan ko, nagba-vlog pala ako. <laughs> Kaya sabi ko, re-open ko. Ayan. So, ito yung aking, tchadan, o, diba? Wala na siyang plastic kasi nga, nagamit ko na siya, na ano ko na siya. Ayan. Ang aking Lacoste na sombrero, magagamit ko ito sa Zumba. Kasi nga, ano eh, mahilig ako magsombrero sa Zumba. So, yellow Lacoste hat. Diba? So, dito muna siya. The second one is, ito naman ay, tchadan! Polo shirt. Mahilig ako sa mga polo shirt, tapos naka-short lang, tapos naka-rubber shoes lang. Ganun ang aking mga outfitan. Ayan. So, ayan yung kanyang logo. The Lacoste. Ayan. Color niya is rust. Ang size niya is XL. O, diba? Tchadan! Ganyan lang ako magdamit-damitan. Hindi ako mahilig mag mga bisti-bistida. Nagbibistida lang ako pag yung ano, kailangan talaga, saka yung, syempre pag nagbo-ballroom ka, yun. And then, itong pangatlo ay, ito na nga yung sinasabi ko sa inyo about ballroom. Diba? So, meron kaming event sa August. Meron kami, parang second year anniversary ng aming mga senior na nagbo-ballroom. So, bumili ako ng aking shoes. Tchadan! Ang ganda niya, oh. Nag-level up sila. Tapos may ganyan na siya, oh. Pak! Pwede mo na siyang bitbitin ng ganyan, eh. Mas maganda pa nga, eh, kaysa ilagay mo pa dito, eh, di ba? So, ayan. Tingnan natin yung loob. So, ito yung binili ko na pang ballroom ko. Mura lang naman siya, 1,199. So, i-round up ko na sa 2,000. 1,200. Isa siyang black sandals, ayan. Tapos, meron siya ditong parang crystal, ang tawag dito. Takong, ganun. Actually, meron ako mga sandals na ano, na sandals shoes na mga pang ballroom, na, ang tawag dito, na sapatos, ganyan. Kaya lang wala siyang ganito. Ito yung kailangan pag nagbo-ballroom ka eh. Para pag halimbawa umikot-ikot ka, itaas-taas mo man yung paa mo, hindi tatalsik yung sapatos mo kasi nga merong ganito. So, ang karamihan sa mga sapatos ko is yung parang ano lang, nakaganon lang. Yan. So, at least ito meron na siyang ano. So, ang ganda niya, oh.
Hindi na ako nag-attempt na magmataas na heels. Ano ba yun? Tama ba yung sinabi ko? Hindi na ako nag-attempt na bumili ng medyo mataas na heels kasi matangkad na ako. At saka mahirap. Yung bang pag umikot-ikot ka, mami, natapilok ka pa, Diyos ko, matanda ka na at lahat eh. So, ayan. And then, the last one is, eto. Ayaw talaga tumigil ni Grandma kapag may gustong bilhin. Bibilhin at bibilhin. Tapos, pag gano'n yung mga anak nagagalit. Mana-mana lang yan. <laughs> So, ito naman is, so, ito naman is, paano ba ito? Tadaan! Tadaan! Bumili ako ng rubber shoes na kulay orange. Ayan. Orange is life. Kasi nga wala pa akong rubber shoes na orange. Eh, nagkokompleto ako ng mga rubber shoes na orange kasi nga meron kaming color coding every time na magsusumba kami. So, ang kulang ko na lang is orange, lavender, yellow, pink. Ayun. So, meron pa akong tatlong gustong bilhin. Pink, lavender, and yellow. So, eto na yung orange ko. Makukumpleto ko na siya. So, ang binili ko is, actually sale siya eh. Ano, umabot na lang to ng 1K yata. Tapos, size 11. Huwag niyo na sabihin yung size ng paa ko. Nakakahiya. So, ayan siya. Meron na naman akong Zumba collection. Diba? So, ayan nga, gaya na sinabi ko sa inyo, isang madali ang vlog lang itong ating gagawin. Gusto ko lang ipakita itong aking mga konting luho. Diba? Actually, hindi man siya masyadong mahal. Minsan lang naman yan sa buhay ng tao. Aanhin mo naman yung pera mo. Charot! <laughs> May pera talaga eh, no? Hindi, aanhin mo naman yung mga iniipon-ipon mo. Kung hindi mo na yan malalasa pagdating ng araw, di ba? At least, eh, nagamit mo na, di ba? Hindi, gaya nga ng sinasabi nung isang pastor, ipon ka ng ipon, ipon ka ng ipon, hindi mo naman yan madadala sa hukay. Bakit hindi mo na gamitin hanggat buhay ka pa? At least na-enjoy mo pa yung mga bagay-bagay na gusto mo, di ba? Sabi pa ni Pastor, ipon ng ipon, ipon ng ipon, tapos pag namatay ka, sino makikinabang yung mga naiwan mo? So ikaw, nag-enjoy ka ba? Di ba? Tama rin naman siya. So, hanggang dito na lang and thank you sa inyong lahat. Bye!